And then ito naman, sir, ah, meron ng total ban na inuutos si Pangulo na hanggang end of the year na nga, dapat mag-wind up, mag-wind down na sila. At kayo nag-iimbestiga sa mga illegal POGO pero hindi niyo alam ilang kembot lang pala, ilang hakbang meron nag-ooperate na POGO malapit sa Senate na involved pa rin po sa mga illegal activities like yung ah, love scam ba yun? Itong mga...
Tama, tama.
Mhm. Anong...
Well, actually, Sally, expected ito, no? In fact, uh, dahil nga nabuwag na yung mga mega POGO hub, yung mga malalaki, uh, marami tayong makikitang mga ganitong paliit ng paliit na mga POGO hub.
Mhm.
Ito, mga two hundred na tao.
Mhm.
At uh, nakita natin sa Cebu, mga two hundred din. So nakita natin na paliit ng paliit na yung kanilang aktibidad dito. At expect na rin natin to na dahil nga, uh, kumbaga nabuwag na yung malalaki, ang susubukan nilang mag-operate ay itong mga maliliit.
Mhm. Mhm.
At kailangan wala ngang hinto, hindi tayo pwedeng uh, huminto sa paghuli.
Mhm.
Pero Sally, ang nakakapagtaka dito sa bagong nahuli, nakita ko may seventy-eight na or seventy plus sa Pilipino no, na nagtatrabaho doon.
Mhm. Opo. Pilipino. Mhm.
At uh, ang kinakatakutan ko, baka sarili na nating kababayan at dahil natuto na sila dito sa mga scamming at uh, nakita nila eh talagang profitable, uh, kumikita sa scamming, sila na mismo ang gumagawa.
Hmm. Mhm. Oh.
Halos one-third ng, ng mga nahuli dito sa latest na raid ay Pilipino.
Pilipino, oo.
Kaya dapat, uh, una, dapat kasuhan itong mga, uh, mga taong ito dahil hindi porket Pilipino sila, eh, makakawala sila sa mga scamming activities. At pangalawa, maimbestigahan mabuti.
Mhm.
Baka mayroon na mga local syndicates na natuto sa mga ganitong scamming.
Mhm. Baka na, na ayun, natuto, tapos sila na on their own na nag-ooperate ng ganitong klaseng scamming.
Correct. Correct. Parang ganun ang nakikita ko eh. Dahil nga itong mga dayuhan eh bumabalik na at uh, natuto sila na, uy, ma, ano pala ito, malaking kita pala nito at madali lang gawin.
Mhm.
Eh sila na mismo ang gumagawa.
Oo. Natukso dahil malaki yung pera na kinikita nila.
Malaki talaga. Ang balita ko nga, mas malaki pa yung pera dito kaysa doon sa totoong pogong ginagawa eh. No?
Mhm.
So, uh, at wala, halos walang puhunan, no? Uh, panloloko lang ang ginagawa nila. Computer lang at cellphone at nakakapagloko na sila.
So sir, yung nakikita nyo na ganong possibility na baka mga kapwa natin Pilipino natuto at nag-ooperate na ng ganitong klase ng scamming, ito ba gusto nyo rin na matutukan ng investigasyon ng Senate?
Oo, gusto ko rin na tingnan itong anggulo na ito. At uh, hindi ano yan, hindi imposible. Tingin ko ganyan na nangyayari, mga sarili na nating mga kababayan ang uh, gumagawa nitong mga scamming. At dapat higpitan natin. Uh, kasi ang mga ang ginagawa nitong mga nahuhuling locals, eh, sinasabi nila biktima sila.
Mhm. Mhm.
Pero sa totoo lang, sila mismo ang, alam nila yung ginagawa nila at sila mismo ang gumagawa nun. Kaya hindi natin pwedeng uh, palampasin ito at uh, ako mismo ay Uh, bibigyan natin ng pansin itong uh, bagong nakikita nating trend, no, na mga Pilipino na talaga ang pumapasok sa scamming activities.
Mhm. Mhm. So sir, magpa-file kayo ng reso regarding that o pwedeng i-incorporate na lang yan sa ongoing investigation?
Yeah. I-incorporate Correct, correct. I-incorporate na lang natin yan at uh, uh, yan ay kumbaga isang anggulo na uh, na ano, nabubuksan natin para sa mga enforcement agencies natin ay tignan mabuti.
Sir, ano to? Paharapin nyo yung ilang mga Pinoy na na-aresto dyan sa Pogo sa Pasay City.
Ang, ang balita ko kasi, Sally, meron din silang mga leader leader eh, no? May organizer rin ito.
Ah.
So meron sila kumbaga isang leader na nag-organize, kukuha ng twenty, thirty, forty mga local at uh, uh, babayaran sila para gumawa nitong mga scamming.
Mhm. Mhm.
So iniimbestigahan pa at kinukuha pa yung pangalan at uh, when the time comes, uh, ang, ang iimbitahan natin dito yung mga leader.
Mhm. Sir, ang mga leader nila, Pilipino din o dayuhan?
Pilipino rin, Pilipino rin.
Ah, Pilipino din.
Pilipino rin ang balita ko, no?
Mhm.
Natuto na kasi, no?
Mhm.
Uh, nung una mga dayuhan to eh, at uh, nung nakita nila na uh, hindi naman ma- mahirap matutunan to, no, itong scamming.
Mhm.
Uh, at, at, at tayo mga Pilipino magagaling pa tayo mag-English, no? So kaya natin mag-construct ng, 'di ba, yung tamang grammar.
Mhm. Mhm.
Nakita ko yung mga ibang dayuhan, bal- balu-baluktot yung grammar eh.
Mhm.
Eh tayo mas magaling tayo gumawa ng grammar.
Mhm.
At uh, yun ang kinakatakutan naman natin na yung technology transfer sa masamang paraan, no?
Oho.
Naging uh, uh, naging yung yung, tech- yung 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 krimen na transfer sa mga locals.
Bagay na dapat ho ito mapigilan kasi marami silang mabibiktima na kapwa natin Pilipino na mai-engage no sa ganitong klase ng scam.
Correct. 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 Tsaka mga ano, mga English-speaking countries, uh, tulad ng Europa, ng Amerika, dahil nga magaling sila mag-English, no?
Oo. So tayo na irereklamo na ibang bansa.
So oo, tama.
<laughs>
At uh, hindi imposible to at nakikita ko na parang ganun yung trend na nangyayari at dapat natin kaagad uh, uh, mahinto ito.
Mm-hmm. So, sir, on Tuesday, may another hearing ang Committee on Women. Ibig sabihin po ba nun, bukod doon sa regular na public hearing, magkakaroon po ba uli ng executive session na papaharapin si Alice Guo?
Ah, yun ang ano, yun ang uh, poss- possibility yan. Uh, poss- uh, uh, possible yan.
Mm-hmm.
Uh, dahil uh, humingi si Guo Huaping ng executive session at uh, uh, pumayag naman ang committee na bigyan siya ng executive session. Pero yung unang executive session namin, Sally, hindi ko hindi ko sasabihin yung content, no?
Opo. Mm-hmm.
Dahil ano tayo, uh, bound tayo by the rules. Pero yung aking personal na saloobin doon sa mga narinig ko, walang bago sa mga sinasabi niya.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
At uh, marami pa rin inconsistency doon sa mga kwento niya uh, kahit nasa executive session, hindi nagtugma-tugma.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, wala naman kaming, naki- ako personally, wala akong narinig na bago.
Mm-hmm.
At uh, para sa akin, eh, uh, dapat maging mapanuri rin, no, yung mga kasamahan natin na senador dito sa mga sinasabi niya during executive session.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, Tandaan natin itong taong to eh napakagaling mag, mag ah, sinungaling.
Mhm. Mhm.
At ah, baka, baka ma- ginagamit nilang yung executive session para malihis yung attention ng mga senador at malihis sa tunay na ah, na na ano na sitwasyon.
So sir, isasuggest nyo ba kay ah, Senator Risa Hontiveros na pag-aralan muna mabuti kung worth it pa ba na isalang sa isang executive session itong si Alice Guo o kung sa tingin nyo naman mukhang wala ngang bago at baka hindi naman totoo yung kanyang isinisiwalat sa inyo?
Oo, kasi minsan ginagamit yung executive session para palabasin na hindi sila yung tunay na mastermind o wala silang kinalaman at dapat ah, mapanuri, no, ang ah, mga ah, members ng committee.
Mm. Mhm.
At pag-uusapan namin yan in in, in caucus ah, sa mga kasamahan natin sa committee kung kailangan pa ba ibigay o ano ba yung ano ba yung